That song was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
ACS.
Magandang, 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 magandang morning sa inyo lahat. Monday na naman ngayon, August 18, 2025. And for those who are celebrating their birthday today, happy, happy birthday. Alright, sige, batiin natin ang happy, happy birthday yung mga may kaaraw ngayon. Mga may araw po ngayon ay si Romeo Banyaga, happy, happy birthday. Maria Elena Tumbaga, happy birthday sa iyo, Ibag. At saka ganun din kay James Rumbawa. And Karam Dahon, happy, happy birthday. Sa iba pang nagsiselebrate ng kanilang mga birthday, happy birthday to you. Oras na naman para magluto. Idol, ano ba ang ulam natin? Ate Wilma, magandang umaga sa inyo lahat. At sa lahat ng mga nandiyan sa Paoay, sa Batac, sa may Imelda's Dry Goods, dyan sa may Cars sa San Nicolas, Sir Money. At saka dito rin sa may CHD Corporation, magandang umaga sa inyo lahat, mga idol. Thank you so much sa inyong pagtutok. At mga idol, kung kayo po ay nakapulot ng wallet na kulay black, pakisauli lang po dito sa IFM. Kaya, gururi agunggo na para kada kayo. Kaya wallet ay barok, DJ, pakisauli lang po. Kulay black na wallet, ha? May mga IDs kasi na importante. Kaya kung hindi ninyo, wala naman, hindi naman importante ang ID sa inyo, di ba? Kahit okay na lang yung pera, kahit hindi nyo na ibalik, basta ibalik yung wallet. Kasama yung mga IDs at iba pa. Ito na ang ating napakasarap na irekado sa balat ng radyo ngayong araw. Creamy pork mushroom. Paano ba gawin yan? Ito, bumili lang ako ng pork belly at in-slice ko na, no? Ang pagkaka-slice niyan, hindi yung cubes, kundi, alam mo yung pahaba. Ayan. Na manipis. Ayan. Tapos, kailangan din natin ng all-purpose cream, mushroom na isang lata. Orehan ka na pa ng uong at mapangkalata makimarket. Ado ta supermarket. Ayan, mga tiga White West Commercial, magandang araw. Kailangan din natin ng onion, kailangan din natin ng butter, salt and pepper to taste, at saka soy sauce, 2 tablespoon ng calamansi juice, lemon, and 1 cup ng water. Pag mekos-mekusin lang natin lahat ng mga ingredients, i-marinate lang natin, lagyan natin ng salt and pepper to taste yan para mas masarap, at lagyan natin ng asin, yung soy sauce, huwag masyado marami asin ha, konti lang yan. At pagkatapos, pagka-marinate na natin yan mga idol, eto na, maglalagay na tayo ng butter sa ating kawali at ang ating onion and ang ating bawang ba, ang ating garlic. Igigisa lang natin yan, idol. Isasangkutsa natin bahagya. At pagkatapos, pag humatas-katas na, lumabas na ang katas, parang pinagpapawisan ka ngayon kahit nandito sa ating Philippine Area of Responsibility, si Juaning. Waning, waning, go away. Come again another day. <laughs> Baka magpapaulan niya mamayang hapon, ha? Magdala ka ng payong, idol. Lalong-lalo na sa mga bata dyan na pumasok sa school. Alright, at pagkatapos niyan mga idol, at pag nasangkutsan natin, maglagay na tayo ng water at palambutin lang natin ang karne. About 20 minutes, ilagay na natin ang ating cream.
Lagyan natin ng all-purpose cream at pagkatapos, yan, sasabihin natin, okay na to. Garnish natin ng onion leeks or onion leaves at pwede na, kainan time. Ito na po ang ating napakasarap na creamy pork mushroom. Dito lang yan sa ating iRecado, sa ating programang Ay sa Tanghali, sa 99.5 IFM, Idol Mo FM, Supaya, 11:32 ang ating oras.
Monday, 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 IFM.
99.5 Laoag.